Magandang morning mga kamarites. For today is wala lang. Gusto ko lang iluto itong iluluto ko sana kahapon pero hindi natuloy. At dahil may nakita akong coconut milk at iluluto ko muna dyan hanggang sa maglatik ang tawag doon. Kung baga lumabas yung kaniyang parang mantika na parang mag-sticky-sticky na yung coconut milk. Kasi ganun daw yun itong iluluto ko. Dapat daw pag coconut milk ang ilalagay, dapat daw ay as in maluto yung coconut milk na parang ganyan ba. Oy. Tayo na nga dahil nag-, nakasaing na ako kahapon, sinaing ko na yung malagkit at nilagay ko sa ref kasi umalis kami kagahapon ng maaga. Hindi ko alam na may lakad pala kami. At nilagay ko na rin yung O B condensed at din naglagay pala ako ng two spoon lang na sugar, white sugar. And then naglagay din ako na pampakulay, pangdagdag lang para makulayan siya. Kasi ayaw ko ng sobrang matamis. Pansin ko rin na grabe pala lahat ng ginagamit ko ay purple, pati yung pinaglutuan ko, pati yung damit ko, at yung pinaglagyan ko ng malagkit nung sinaing ko. Sobrang, sobrang hirap pala niya haluin. Dapat pala ay pinainitan ko muna yung malagkit na galing sa ref bago ko siya ilagay dyan. Sobrang nahirapan ako niya, nangawit yung kamay ko ba. At ayun, iluluto ko na naman siya. Siguro nasa fifteen minutes. Mm-mm. Kailangan talagang iluto yan ng maayos para matagal daw mapanis. Pero for sure ako hindi naman yan mapapanis kasi ngayon pa lang ubos na yan. <laughs> Ay, doon pa lang sa mga kamaritis ko, wala na, ubos na. <laughs> At dahil okay na, luto na para sa akin ay okay na yan, luto na. At syempre pinaglalagay ko na kung saan pwedeng ilagay. At sayang kunti lang pala yung naisaing ko. Dapat pala isang kilo na talaga yung sinaing kong malagkit para mas marami at mabusog lahat-lahat. Mabusog ang mga kamaritis ko. O, diba? Advance happy birthday sa aking bunsong-bunsong prinsesa. At dahil nakulangan ako ng lasa, hindi siya matamis, nilagyan ko pala dyan ng condensed milk sa taas. O, di okay na yan, tatamis na yan. Thank you for watching. Love you all.
Ano yan?
Uy, birthday ng anak ko ba?
Oo naman.
Birthday ng anak ko.
Happy birthday.
Birthday niya.
Take ka lang. Take out. Wala kami.
twelve years old, ang baby ko, bunso.
Ay, dadalhin ko na ba uwi ito ha?
Sige, ilagay mo, ilagay mo, sige. Dalian mo. Dalian mo, ilagay mo. Kaya nagbiko-biko ako.
Ay, ite-take out ko na to. Wala na kami pambata.
Ah, kaya pala sabi niya kanina, nagluto na siya, pero kay Violet.
Oo.
Hindi kay Violet.
Naging totoo na.
Naging totoo na yung dating drawing. Wala na.
Uy, pasensya naman kayo.
Hindi na ako drawing.
Uy, kailan ba nag-drawing? Wala kami akong drawing, kaya hindi ako makapag-drawing. Grabe naman kayo makadrawing sa akin.
Hindi nga pala drawing. Hindi nga pala drawing. Ano oh.
Painting yan, hindi yan drawing. Painting yan.
Thank you naman ng maraming marami. Mamaya natin kayo dessert.
Mayroon pa yung chicken box kasi kung sa kabila daw. Huwag ka nang bumuli kasi pinalitan nila. Tayong dalawa wala ko.
Ano ba ito? Ano ba ito? Champurado?
Bastos man siya, oh!
Hey guys, that, hey guys, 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 Friday, you know, Jimmy Adam.
Ginawa, ginawa ko ng biko. Guys, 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 guys.
Ano yung mga
Ano?
Ano la?
Friday, last
La, adi, adi, mami. Try mo.
Friday.
Uy, Bina, nakulangan lang yan ng sweet. Kaya nilagyan ko sa taas ng ano, condensed na. Nakulangan ng sweet ba?
May pamerienda na kami mamaya.
Bakit hindi ko kainin ito?
Hindi, take out na namin.
Oh, di ba?
Bakit very good?
Mindset ba? Mindset.
Very good. Ma- mamaya ako magte-take out, nakakaya pag tinake out.
Lagi naman yung take out eh.
Siyempre, makakaiba ba yun dito? Ay, kakain dito kanin. Kailangan ko.
Ay, masaya November one pa yan. Naglalamig lang. Ay, huwag yan. May, may ano yan, may purpose yan. Naglalamig ng tao kasi matagal na nang nawala.
Ay, dala, dala.
Ha?
Dala.
Siyempre. Ay, umak pati siya. Maniningil yan. Si, siningil pa talaga ako.
Ginawa ko.
Nasaan na daw yung ano?
Kung din ulit yung ganito.
Baya, baya, baya. Baya.
Ay, nagsahod na siya.
Nagsabi siya?
Wala. Ate, lumipis yung mukha ko simula
Meron ng twenty eh.
Wala daw nagpinta.
nung pinakita mo ako ng ano. Ano sabi ng Gcash?
Hindi, may utang pa ako sa'yo one hundred eh.
Ay, kung hindi mo sinabi, nakalimutan ko ba?
Buhan, hindi ako nakakalimot sa utang. Yung ano, yung, yung ibabayad mo kay Joe, sasabihin ko tapos kaltasin mo.
Ay, ay, sana all.
Tapos kaltasin mo na yung utang.
Ay, siguro yung kape niya, no?
Na ano pala dito yung kape? Naku, nabuhos.
Sabi niya, ita, magtanggal na naman si Lola.
Ayun lang ako. Dami.
Sabi ko ko.
Tulog na, tulog na. Ay, wala palang space doon, oh.
Rizel, yung ating ganito parang malaki.
Ay!
Ha?
Kainin natin.
Sa, kakainin natin yan. Yang ano, anong, alimasag?
Ah, nagtira lang si Ate Angel?
Alimasag?
Nagtira si Ate Angel?
Nagkuha siya. Mm.
Mm.
Si Ate Angel, kinuha niya. Iwan ko ba, sila, sila nga nagluto, kinuha pa niya.
Hindi, red dot, red na nga, B,
Alin, alin, alin? Bilo-bilo.
Wala.
Bilog-bilog.
Ano, ano bang bilog-bilog?
Be, lagyan mo daw ang Rijal.
Ito daw, bakit, bakit daw nabawasan? Alimasag daw, alimasag.
Ginanon ako ng amo ko na hindi ako kikilos ng hindi na ano.
Ah, I understand. Okay, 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 okay. Huwag ka na magtampo. Okay na yun. Naintindihan ko.
Wala tayong sweet. Kasi wala ang ano.
Yung may Rijal.
Tingnan mo, sinauli pa ni Aldo mo.
Uy, naka-ready na. Iwan ko, Rijal daw.
Ang damot din mo.
La, bigyan na yung mga, yung sa driver.
Hindi.
Okay na.
Isa pa.
Ba, <laughs> malupit na diskarte yun. No? Mas, gawa ka ng ano si, te, sauce, yung ma- spicy.
Kinuha ko dito sinauli ni Ann.
Nang baba.
Maliit?
Rizel.
Madamo.
Ano yan, yogurt?
Po.
Tapos lagyan ng ano? Ah.
Na mama.
Baba, baba, chocolate siguro.
More, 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 more.
Chocolate ng tatay mo.
Okay.
Baba, baba. <laughs> Ang ingay ng...
Hindi ito?
Hindi lang pala yung mga marites ang maingay, pati yung mga amo <laughs> nasigaw-sigaw.
Hindi yan. Meron niyang kapare. Ay, parang ganun siguro.
Hindi ito, Rizal?